Yo, what's up mga kanayon? For today's video ay nandito tayo sa Silang, Cavite at welcome to Funside Ningnangan Ihaw Ihaw sa Silang. At kung bakit tayo narito? Dahil may magpapakain umano at medyo maulan-ulan, kaya tara, pasok na tayo. Dito pa lang sa bungad ay makikita na natin ang kanilang mga menu at tiyak marami tayong pagpipilian dito. Narito at ipapakita ko sa inyo ang kanilang mga aktual na menu. At syempre, lahat ng yan ay pwede nyong orderin at pwede ring ipaluto. Basta siguraduhin nyo lang na magbabayad kayo. Medyo nagulat lang ako dahil nauna pa kaming magbiyahe, pero yung mga kasamahan ko mas nauna pa rito. May lahi yata itong mga Ponsyano. Yo, what's up mga kanayon? Kaway-kaway naman dyan! Medyo may katagalan lang ang pag-serve nila dito dahil medyo marami din kami. Kaya sabi ko, tiis-tiis lang mga pare ko, wala naman tayong magagawa kasi libre lang naman to. Habang naghihintay kami ay busy din sa pakikipag-negotiate ang aming reyna na si Nurse Jam at ang aming head architect na si Ma'am Pam. Lumalakas na ang hangin at lumalala na rin ang gutom namin. And finally, dumating na rin ang aming boss na si Sir Steve dahil siya naman talaga ang magpapakain dito at magbabayad lahat ng to. Thank you boss, ang bigat niya na. Sa puntong ito ay meron na rin tayong initial na makakain, kaya tara, umpisa na natin.
Wow.
Tikman natin mga kanayon.
Wow.
Sir.
Out, F W T V. Kanayon T V, shout out.
Shout out, shout out.
Shout out mga kaluslos.
Shout out. Salamat sa lahat ng sponsors natin mga kanayon. God bless you all. Salamat safety. Uy!
Thank you, thank you very, very much. Woo!
Follow, share, Kanayon T V twenty-five.
Kanayon! Bisita. Ah, ito lang ang masasabi ko sa iyo, Kanayon. Yung video mo ngayon, siyempre sisikat ka rin. Mag magkukulabs tayong dalawa.
Oo.
Si Kanayon, Kanayon T V twenty-five. At saka si Kanayon George.
Kanayon George.
Magkukulabs tayong dalawa. Promise yan. Ah, don't forget. Love you.
Sa part na ito ay pinagmamasdan ko ang buong venue at talaga namang napakalawak ang space dito. Kaya tara na mga kanayon, dumayo na rin kayo. Sulit na sulit at affordable pa rito. At dyan na nagtatapos ang kasiyahan natin na ito mga kanayon. Pero teka, may pinapatugtog pa pala.